Ayan, pangatlong video ko naman to. Ayan si tatay, oh. May tanim siya na ampalaya dito. Ito okra. Ay, ano yan, kalabasa ata yan. Ang dami pananim dito. Ay, ay, naku po, aray, aray, may kawad, may kawad. Dadapa pa. Hindi pala may kawad na. Babalik na ako. May halaman kasi dyan eh. Ito na lang ako. Yung mga talong, oh, inubos ko na yan kanina. Yung mga talong na yan. Inubos ko na. Napabenta ko kay nanay. Pag maliliit, inaalis ko na. Oh. Tinatapon ko na. Sisira lang din naman. Bakit ang pusa ito nakasunod sa akin? May taniman ako. Ayun, tanim ko ito. Langka. Langka yan. Inalak ko. Gabi. Talong. Oh. Ito, okra. Kunin ko yung kanyang ano. Pantanim na to eh. Kunin ko na yung pantanim niya. Paparamihin ko yan. Paramihin ko yan. Ano mga talong tatay, sayang. Ayan. Hmm. Hugas tayo ng paa. Ang dumi ng paa ko. Ang dumi ng paa ko. Hmm. Ganda ng ilog dito. Yeah, yeah. Ay, ganda. Ganda ng ilog. Tayo ng paa. Hmm. Maputik. May bota ako doon. Kaso, hindi ko na ginamit. Ayan, gusto gusto niya.
Ito yung liguan ni Shinyo sa ni Ronli, oh. Si Shinli at Ronli. Diyan naliligo. Yeah. Na, tapos ang talaga nakasunod sa akin na. Nanguha ng ahas. Aray. Dami saging, oh. Talo nga ni tatay. Kahit paano nabunga rin naman. Binaha eh. Ang oras na ba kaya? Tatay, hindi pa umalis doon. Ba? Ah, may balinghoy dito. Ayan ang ginagawang piggery, oh. Ano kay tatay. Ayan, katabi. Katabi nandun pa kaya? Okra, oh. Ang daming lemon. Sawa-sawa sa lemon. Kunin ko na pala. Baka makalimutan ko pa yung lemon. Kunin ko na pala. Kalimutan ko pa ay. Okay nga ba yun? Ito na ba kukuhanin ko lemon? Ito yata. Ito yata ito. Ay, palaka. My goodness. May palaka, oh. Ayan. Kinuha ko na yung lemon. Ayan, ang lemon. Bango. Bango ng lemon, oh. Nanay! Ganda ng flower, oh. Lovely. Mm, lemon. Aray, ah. Lemon. Ano yan? May palang okra dito. Nauhaw biro ako. Ako muna iinom mo. Aray. Pagka-uhaw ko. Ayan, bahay ni Lovely, oh. Ako muna iinom mo.
Oh, doggy, doggy. Doggy, doggy. Ay. Doggy, doggy. Ano naiinom? Nakakauhaw. Saan yung baso? Kakauhaw ko ano.
Ang dami na naman natin ulam.
Mm. Mm.
Bah, dami niya.
Ah, kulang pa yun sa akin.
Ah, tama na dyan. Tayo ang mga
Tara kay Pokoy, tara kay Pokoy. Kukuha ng ulam. Harap na labli, sarado.
At kaya na rin pa dyan. O, may lupa.
Alin ba?
Ano, lupa ay atay.
Ay, Diyos mio, may anay. Anay yan.
Mm-mm.
Ay, inaanay nga ano. Ay, gawa ng paghukay siguro doon. Napunta riyan. Ay, nako.
Bigyan nila ng gas.
Gas yan. Saro na ron tunog. Masaro na ron ay. Electric pan pa. Binabanas din. Electric pan muna ako.
Ay,
Wala ka number three. Saro na ron. Banas. Aba. Pagkabanas. Anong oras na kaya? Aba. Ano, tara kay Pokoy, kuha kang balinghoy. Kulang ka sa akin.
wala na dun. Wala na eh.
Sa gilid-gilid ah.
Hindi naman yung kay Kuya.
Kanino yun?
Sa kapatid doon eh.
Saan doming yun ah? Ay, ginawa ng electric pan. Kung sino ang doming iyon? Hala, kuha ng balinghoy doon. Kuha.
Ano yan?
Kuha ng balinghoy doon. Pagkabanas. Ligpitin ni Rabli ay.
Wala.
Ligpitin niya ang dami. Ina uto, inaanay yung ano mo ah. Lababo mo ah. Inaanay. Ron na ron. Lababo mo, inaanay.
Lagyan ng gas.
Tatay pa ako.
Tayo.
Tatay ako.
Yun.
Ito, may gawa ka na bukas. Kumuha ka sa pangkatulog ron na ron.
Tulog yun. Tulog yun.
Gising na ay.
Maganda ang katulong niya.
Ang tagal ay. May hukay lang. Eh, tatlong araw na. Hukay. One eight na yun. Paghukay na yun.
Bayaran mo na.
Bayad na ah. Sabay di bayaran.
Sabi ko sa baboy, magpalaki ng mabilis. Para malaki ang kita ko. Kinausap ko yung baboy.
Natakaw.
Ay, takaw ng baboy. Ang oras na kaya? Ang oras na?
Ba, alas onse na.
ten fifteen.
Tawag, lutuin mo na yung pansit canton.
Patay. Ay, oo nga.
Kainin mo ng matanda.
Luto ko yung kanton, no. Ay, kunin ko yung gulay pala. Naay pala. Luto ko yung pasit kanton. Yung merindahin niya. Bumili ako ng pasit kanton sa tinapay eh. Nasaan na yung okra na isa? Ay, dami ko nakuha ng ano. Dami ko nakuha ng gulay. Luto ko ng pasit kanton. Ayan. Pansit kanton. At tinapay. Ano, walang ginawa eh. Kinuha mo sa nanay. Pansit kanton. Saan ang tubig? Papakulo akong tubig. Ito, inaanay yung ano mo ah. Inaanay, ron na ron. Inaanay rin iyong ari. Kaldero. Una ron, inaanay.
Ay, paano na sa bahay mo ay sira yung bahay mo sa inaanay.
Bigyan mo rin yung ano. Inaanay arin iyong ari.
Kaya pag ari ay pinalatahan mo, lalagyan mo ng slabing. Tatluhin. Sarado yan.
Kakain na ron, dali, kanton. Ano ron? Pansit kanton. Dali, ron, ron, dali. Tayo magkakanton.
Walang, walang tinidor. Tinidor. Tanggalin ko na rin aking ano. Hindi na ako lalabas ng bahay. Tapos na ako sa gawain ko. Lalabahan ko na ato. Pansit canton. Sa mga ano ito. Sabay-sabay na. Aray, aray. Ayan, nahulog pa. Ayan, nahulog pa yung ano.
Saan kaya basurahan dito? Roon na ron. Saan basurahan mo ron na ron? Saan kaya basurahan dito? Ba, ay walang basurahan dito. Kalasa ay sa ilog. Nakulo na. Ano na? Kanton. Ay, langaw. Pwede na ito. Hmm.